Capsule, sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Pagdinig sa kaso ni dating Pangulong Duterte sa I C C ngayong buwan, ipinagpaliban dahil sa kanyang kalusugan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga drug war victims dismayado naman sa postponement ng I C C hearing. Samantala, Senate Blue Ribbon Committee pamumunuan na ni Senate President Pro Tempore Lacson.
Brigada Balita Nationwide.
Mag-asawang Discaya, kailangan munang ibalik ang mga nakulimbat bago maging state witness.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga flood control project zero budget sa susunod na taon. At ang N C R P O handang tumugon sa seguridad sa Black Friday protests.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, sa Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, September nine, twenty twenty-five, nine nine. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Ipinagpaliban ng International Criminal Court ang confirmation of charges hearing laban po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos igiit ng kampo ang kanyang edad at kalusugan. Sa inilabas na desisyon ng Pre-Trial Chamber one, sinabing kailangan munang suriin kung may kakayahan pa ang eighty-year-old na dating Pangulo na sumali sa mga pagdinig sa The Hague. Pinaboran ito nina Presiding Judge Iulia Motoc at Judge Reine Alapini Gansou, habang tumutol naman si Judge Maria del Socorro Flores Liera. Iginiit po ng abogado ni Duterte na si Attorney Nick Kaufman na lalong mahihirapan ang dating Pangulo kung ipagpapatuloy ang proseso sa abroad. Mas mainam daw kung sa Pilipinas na lang siya humarap laban sa mga paratang at mga kasong ibinabato sa kanya. Bagamat nananatiling matatag ang kalooban ng dating Pangulo, aminado ang kanyang kampo na ramdam na nito ang epekto ng edad at kondisyon ng kanyang pagkakakulong.
Brigada Balita Nationwide.
Mariing ipinahayag naman ng mga biktima ng drug war ang kanilang pagkadismaya. Diyan nga ho sa ginawang pagpapaliban ng I C C sa Confirmation of Charges hearing laban kay dating Pangulong Duterte. Sa inilabas na pahayag ng National Union of People's Lawyers o N U P L at grupong Rise Up for Life and for Rights, binigyan din ho nilang bahagi lang daw ho yan ng drama, panlilinlang at desperation ni Duterte. Ito nga hong pag-iit na hindi na raw ho niya kayang humarap sa paglilitis. Ayon nga ho kabrigada kay I C C Assistant to Counsel, Attorney Kristina Conti, malinaw na pwedeng ipagpatuloy naman ang hearing kahit wala ho si Duterte sa korte. Anya, kung totoong may sakit o hindi na ho niya kayang humarap, eh maaari naman ho niyang i-waive ang kanyang karapatan at iparepresenta na lang ang sarili sa kanyang mga abogado. Yan nga ho'y alinsunod sa Rule one two four ng I C C Rules of Procedure and Evidence. Umaasa naman ang mga biktima at yung kanilang counsel na agad na ma-reset ang hearing upang tuluyan ng araw ho nilang makamit ang hustisya sa libo-libo raw na namatay sa kampanya ng dating Pangulo laban sa iligal na droga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, matapos ang mapalitan ng liderato ng Senado, nagpaabot ng kanyang pagbati si House Speaker Martin Romualdez kay Senador Tito Sotto na muling naupo bilang pinuno ng mataas na kapulungan. Iginiit po ni Romualdez ang kahalagahan ng pagkakaisa ng Senado at ng Kamara na higit na kailangan sa panahong ito para maihatid ang ginhawa sa taong bayan. Sa kabila ho niyan, kinuwestiyon niya ang pagmamalaki ni dating Senate President Chiz Escudero sa paglalantad ng tinaguriang bombshell list ng mga kontratistang Discaya sa ilalim ho ng kanyang liderato.
Kabilang si Romualdez sa idinadawit sa umano'y tumanggap ng mga flood control kickbacks. Iginiit niyang walang ebidensya ang mga paratang at ang paninira ay hindi umano kailanman magiging hustisya. Bukod kay Romualdez, mga kabrigada, mahigit kalahati ng mga mambabatas na nadawit sa listahan ang mariing tumanggi sa mga akusasyon at nagbanta pa ng kaso laban sa mag-asawang Discaya.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Senator Rodante Marcoleta. Papalitan na raw ni Senador Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate President Tito Sotto na napagkasunduan na nga nila na si Senator Ping Lacson na ang hahalili sa pwesto na iiwanan ni Senator Rodante Marcoleta sa Blue Ribbon Committee. Ito'y matapos nga ang ginawang paglipat ni Marcoleta mula sa majority bloc papuntang minority bloc. Ayon kay Sotto, ang Blue Ribbon ay nakalaan nga lang sa mga miyembro ng majority at hindi na nga parte ngayon nito si Marcoleta. Maaalala ang nasabing komite ang humahawak ngayon sa issue hinggil sa maanomalyang flood control projects. Sa nasabing hearing, kinanta ng mag-asawang Discaya ang mga pangalan ng mga kongresista at maging D P W H executives na di umano'y humihingi ng porsyento sa kanila para sa proyektong kanilang gagawin. Samantala, tiniyak naman niyang mananatili pa rin sa pwesto si Senator Win Gatchalian bilang chairman ng Senate Committee on Finance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Posible naman daw na maging state witnesses sa mag-asawang sina Curlee at Sarah Discaya matapos nga na lang idetalye sa Senado ang kickback scheme di umano sa mga flood control projects. Pero ayon po sa D O J, eh kailangan na muna nilang isauli ang anumang perang hindi ho dapat napunta sa kanila bago nga ho tuluyang mapasailalim sa Witness Protection Program. Sabi nga ho ni S O J Boying Remulla, hindi maaring maglakad ng malaya ang isang whistleblower na kumanta nga ho mga kabrigada. Samantala, isasailalim naman sa forensic accounting ng N B I ang mga documents at records ng mag-asawang Discaya para masundan ito pong money trail at mapatibay yung kanilang pahayag. Anya, sa oras po na irekomenda ng Senate Blue Ribbon Committee na isama na ho sa listahan ng ill-gotten wealth cases ang mga mambabatas na tinukoy ng mag-asawa, kikilos daw ho agad ng D O J para i-verify at palakasin ang posibleng kaso laban sa kanila.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang mga kongresista at opisyal na isinangkot sa umano'y maanumalyang flood control projects, dapat daw isapubliko ang S A L N. Ayon yan sa isang minority lawmaker, Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Report.
Hinamon ni House Assistant Minority Leader Chel Diokno ang lahat ng mga isinasangkot na opisyal at tauhan ng D P W H, pati na ang ilang kongresista sa issue ng flood control na ilabas ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N at lumagda ng waiver sa bank secrecy. Ayon kay Diokno, ang pagsasapubliko ng S A L N at paglagda ng waiver sa bank secrecy ay para sa transparency at upang malaman ang katotohanan. Hinihikayat din ni Diokno ang ibang mga kontratista at opisyales na lumantad at isiwalat ang kanilang nalalaman tungkol sa di umano'y irregularidad sa flood control. Sinabi ni Diokno na ang korupsyon ay paulit-ulit na nangyayari sa iba't ibang administrasyon at umaabot pa hanggang sa mga pinakamataas na antas ng kapangyarihan. Kaya naman dapat anyang mapanagot ang mga nasa likod nito, pati na ang kanilang mga kasabwat, at sabay sabing hindi umano dapat pumayag na may makakalusot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong budget para sa flood control sa twenty twenty-six, pinatatanggal na raw ni Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na maglalaan ng pondo ang pamahalaan para sa mga flood control projects sa taong twenty twenty-six. Ibinunyag ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ikalawang bahagi ng kanyang pinakahuling B B M podcast. Ayon sa kanya, may natitira pang three hundred fifty billion para sa flood control ngayon twenty twenty-five, kaya maaari pa itong gamitin upang ipagpatuloy ang mga proyekto. Nilinaw ng Pangulo na hindi titigil ang mga flood control project. Sa halip, uubligahin ang mga kontraktor na ayusin at tapusin ang kanilang mga atrasadong proyekto ayon sa tamang specifications. Wala ring karagdagang pondong ilalabas ang gobyerno dahil dapat sagutin anya ng mga kontraktor ang lahat ng gastusin. Kapag naisagawa na ng maayos ang kanilang obligasyon, saka lamang pag-uusapan ang susunod na hakbang. Maalalang binigyan ng Pangulo ng dalawang linggo ang Department of Budget and Management at ang Department of Public Works and Highways upang busisiin ang panukalang twenty twenty-six budget ng D P W H sa ilalim ng National Expenditure Program o N E P twenty twenty-six.
Lahat ng flood control project na dapat nilalagay sa two thousand twenty-six na budget, hindi na siguro kailangan. Mm-hmm. So there will be no budget for two thousand twenty-six for flood control. Hindi naman ibig sabihin titigil natin yung flood control project, mga flood control project. Ibig sabihin, titiyakin na ngayon natin na ang paggastos tama, ang pag-implement tama, maayos ang design, et cetera, et cetera. And then how do we do this? Ang sinasabi ko nga, interesado ko na makipag-usap tayo sa mga kontraktor na tapusin nila, ayusin nila.
O di mag-usap kami after that. Pero before that, ayusin nila, ayusin nila, buuhin nila. Up to specification. At their cost, ha? Wag naman sila mag, uh, don't expect the government to pay for it. Ayusin nila yung project nila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tatlong mga contractors na sangkot sa maanomalyang flood control projects dyan sa Bulacan, pinakakasuhan na sa Ombudsman. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinakakasuhan sa Ombudsman ng Department of Public Works and Highways at Commission on Audit ang ilang contractors sa sangkot sa umano'y maanomalyang flood control project sa Bulacan. Pinangunahan ni na D P W H Secretary Vince Dizon at C O A Chairperson Gamaliel Cordoba ang joint referral sa Office of the Ombudsman batay sa resulta ng fraud audit na nagsiwalat ng ghost at substandard projects. Kabilang sa mga contractors na kakasuhan ay ang Saint Timothy Construction na may dalawang proyekto, Wawao Builders na may dalawa ring proyekto at Sims Construction Trading na may isang proyekto. Ayon kay Dizon, umpisa pa lamang ito ng gagawing pagsasaayos sa ahensya at sinisiguro niya na bawat sangkot ay mananagot at makukulong. Sasampahan na rin ng kaso ang mga mapapatunayang tiwali sa loob mismo ng D P W H. Bagamat naniniwala si Dizon na karamihan sa mga kawani ng D P W H ay matitino at masisipag, ngunit kinakailangan daw na alisin ang mga masasamang tao upang tuluyang makabangon ang institusyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Seguridad sa ikakasang Black Friday protest kaugnay sa isyu ho ng flood control sa Kamaynilaan, tiniyak ho mga kabrigada ng N C R P O. two thousand five hundred na mga pulis daw ang kanilang ipakakalat. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-heightened alert status ang National Capital Region Police Office. Ayon kay N C R P O spokesperson Police Major Hazel Asilo, naghahanda na sila sa inaasahang serye ng kilos protesta o Black Friday protest sa September thirteen sa iba't ibang lugar sa Kamaynilaan, kabilang ang Mendiola, D P W H, Senado at Batasan. Aabot sa two thousand five hundred fifty na mga pulis ang ide-deploy para tiyakin ang kaayusan at kaligtasan ng publiko.
The deployment for a potential series of protest rallies on September thirteen or isa pa pong Black Friday protest. Narito po ang deployment ng N C R P O. Muli po meron tayong one thousand two hundred fifty na i-deploy. Sila po ay nandun na sa mga areas na nakatalaga dyan, sa Mendiola, sa D P W H, sa Senate, sa Batasan. Ganun din po, meron tayong five hundred na R M B R M F B personnel na ide-deploy po natin kung sakasakali po na kulangin itong ating nasa, ah, mga distrito.
Paliwanag ni Asilo, mas pinili ng N C R P O na maglaan ng mas maraming puwersa upang hindi mabigla sa posibleng sitwasyon, lalo't apat na aktibidad ang kanilang namomonitor. Dalawa rito ang kumpirmado habang ang iba ay patuloy pang kinukumpirma.
Mas mabuti na po na mas marami tayong nakaredy kaysa po kukulangin tayo. Ah, meron na po kasi tayong mga na-monitor na meron tayong apat na activities by Friday. So ito po yung ating pinaghahandaan. Although hindi pa po natin sure yung specific na mga locations, meron po tayong dalawa na na-confirm. Pero yung iba po is chine-check pa natin at kino-confirm natin kung ang mga ito ay may mga permits na rin po.
Nilinaw din ng opisyal na bagamat binibigyan ng pagkakataon ang mga rallyista na ipahayag ang kanilang hinaing, may limitasyon anya ito kung magdudulot ng abala sa trapiko o perwisyo sa publiko.
Halimbawa po na hindi sila madala sa pakiusap, binigyan po sila ng at least one hour para ma-, um, i-dissolve yung kanilang grupo. Ngayon po, kung hindi po sila makikinig dun sa pakiusap ng ating mga personnel, yung ating mga C D M na nandun, is maaari po silang ibuwagin agad-agad. Pagka nakaka-disturb na po sila sa traffic at saka nakakagulo na po sila dun sa ating, ah, mga publiko, is agad-agad po silang dinidisperse.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Siguro lamang po ang N C R P O na hindi kami mabubulaga at, ah, yung ating mga tropa po is ready sila na na-, nandun lamang po sa kanilang.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isang uh, grupo naman pinuna ang tila pagkagulat pa ni Pangulong Marcos sa malawakang korupsyon sa gobyerno. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang bagong alyansang Makabayan o Bayan sa publiko na maging mapagmatsyag at ilahad ang galit laban sa talamak na korupsyon. Ito ay matapos ang latest vlog ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan ayon sa Bayan ay tila nagulat at nadismaya umano ito sa malawakang korupsyon sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa naturang pahayag, sinabi ng Bayan na hindi maaaring magbulag-bulagan si Pangulong Marcos sa usapin ng katiwalian. Hindi na rin umano madadala at maluloko ang mga Pilipino ng kanyang crocodile tears. Dagdag pa nito, baon ang pamilya Marcos sa korupsyon. Maliban dyan, iginiit pa ng grupo na kung seryoso talaga ang presidente na labanan ang problemang ito, bakit daw niya ginamit ang pribilehiyong ibinigay ng Kongreso upang hindi masalang sa pagtatanong ang Office of the President sa budget deliberations. Sa huli, mariing sinabi ng Bayan na ang laban kontra korupsyon ay hindi maipapanalo gamit ang tears o luha ng isang Marcos, kundi sa pamagitan ng sama-samang aksyon ng mga tao na humihingi ng katotohanan, accountability at hustisya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Idinulog ni Senador Bong Go ang hinaing ng mga real estate salespersons kaugnay ng pagkakaantala sa kanilang I D cards sa public hearing ng Senate Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation. Ayon sa investigasyon, umaabot ang delay hanggang dalawang taon. Matagal na raw itong idinadaing ng mga real estate salespersons at sigurado siyang marami pang nakararanas ng ganitong problema sa ibang mga sektor.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula po rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.